Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Uh, magandang umaga po, magandang hapon, magandang gabi, saan man po tayo panig ng mundo po ngayon naroroon. For today's vlog po, uh, gagawan po natin ng isang uh, reaction video patungkol po dito kay Clarisa at saka itong kay Bong. Uh, ha, Kung matatanda, kung matatandaan niyo po mga kaibi, mga kung matatandaan niyo po mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal, itong si Clarisa ay pinangakuha niya po ng kasal itong si Bong. At uh, sa, at sabi po rin po na iba pong mga supporter po ni Clarisa na it, kung makukuha ni Clarisa itong si Bong sa kanyang poder at saka sa kanyang pagbablog ay kikita po sila or tatabo po yung kanilang mga videos. Eh, ang tanong po mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal, bakit kaya ngayon? At uh, parang parang uh, parang itinataboy na ni Clarisa itong si Bong kasi hindi na natin nakikita sa kanyang mga live. So pag hinahanap, pag hinahanap si Bong sa kanyang live, eh, lagi niyang sinasabi na nasa galaan, nasa basketballan, kung saan saan man. Di po ba, kung napanood niyo po sa mga nakaraang vlog po ni Kabusiness, ayon nga po dito kay Ate Nenet, uh, nakikita niya po itong si Bong na pumupunta po doon sa kanila at nakakausap pa po ni Ate Nenet. Na yun naman po ay pinag, uh, si, na yun naman po ay uh, itinanggi nitong si Clarisa. At uh, sinabi pa po ni Clarisa na ididemanda niya itong si Ate Nenet dahil nga sa ginagawa niya mga kwento na di umano ay hindi pumupunta dun si Bong. Eh ano na ngayon, ano, eh ano na ngayon, eh ano na ngayon ang nangyayari? Di po ba si Bong ay pupunta po talaga doon at inamin din po mismo ni Bong? Ano ka ngayon, Clarisa? Yung mga pinagsasabi mo noon.
Di bumalik sa'yo. Kawawa ka naman. Kahiya-hiya ka ngayon. Alam mo, Clarissa, itong si Bong, hindi mo talaga kayang kontrolin to. May sariling mundo yan eh. Ika nga. Kung sila ka-business nga, hindi nila nakontrol. Ikaw pa kaya? Asa ka pa. Ay nako, Clarissa. At saka yung kaibigan mong wakwak. Nako. Na nagsabi sa'yo noon na kunin niyo si Bong. Nakinig ka naman. Eh, isa ka rin ka rin, dakilang tambaluslos na Clarissa ka eh. <laughs> Asa ka pa. Iba ang, iba ang uh, karisma nila ka-business at saka sa'yo. Si Bong nakilala nila sa ka-business. Tsaka kinuha mo lang, tsaka pati ikaw, Clarissa, nakilala ka lang naman sa ka-business ah. Eh, anak ng tipaklong na pitong gatang o Clarissa. Kimit, kung yan laki ng mata mo eh, ganoon naman kasinlit ng utak mo. Hindi ka nag-iisip. <laughs> Kala mo, ganoon-ganoon lang na porket nakuha mo ng si Bong, eh, tatabo na rin yung mga vlog mo sa mga live mo. Nakaw. Saksak mo sa baga mo yan si Bong, Clarissa. Ano nangyayari kay Bong ngayon? Tignan mo. Nakikita na sa lansangan. Di ba sabi ko sa vlog ko noon, darating ang araw, itong si Bong ay makikita ulit natin yan na nangangalakal. Eh, ito, malapit-lapit na. Nako. Asa ka pang kaya mong kontrolin. Ano pang sinasabi mo na i-rehab mo si Bong sa iyong pagmamahal? Ay, kung ibig pang sabihin pala nung Clarissa, eh, may, meron kang sariling uh, rehabilitation. Ba, gusto ko naman sana magpa-rehab sa'yo. May rehabilitation center ka pala eh. Ikaw talaga, Clarissa, oh, anong pinagsasabi mo? Wala, nagsasabi ka na walang katuturan. At saka yung pangako mo itong July, nakasal nyo. At uh, may mga may mga gusto mag, mag may mga gusto mag-sponsor pa sa inyong kasal. At yung iba, nag-ano ka pa kung sino magiging uh, ninong-ninang ninyo. Nakaw! Clarissa, malabo pa sa sabaw ng pusit yan. Walang mangyayaring kasalan yan sa July, sigurado ako. Itaga mo yan sa bato, Clarissa. Dahil, ay, hindi mo kayang kontrolin si Bong. Eh, si Bong pa, potragis yan. May sariling mundo yung taong yan eh. At saka, kung sinabi pa ng isang uh, wakwak dyan na baka daw babalik itong si Bong sa kabusiness. Eh, malabo siguro mangyari yun. Na babalik itong si Bong sa kabusiness, sa kahiyan na rin niya. Na sukdo lang tinalikuran niya ang kabusiness, tapos babalik pa siya ron. Mahiya na rin siguro si Bong. At saka, sa, para sa iyong kaalaman, Clarisa, at saka dun sa iyong alagad na wakwak, yung mga dating nagmamahal kay Bong, ngayon isinusuka na siya. Sa totoo lang. Wala nang may gusto dyan, lalong-lalo na sa'yo, Clarisa. At saka sa mga magbabas sa akin dyan, alam ko meron at meron dyan sa mga comment section. Pangunahan ko na kayo. Hindi ko hinahangad ng, ma- ng maraming views. Ang gusto ko lang, mailabas ko lang yung gusto sa loobin ko. Wala akong pake sa mga views na yan. Kahit walang manood, okay lang sa akin. Sanay tayo walang views. Baka akala nyo. <laughs> Kaya hindi ko hinahangad yan. Isa, dalawa o tatlo na manood, okay lang sa akin, masaya na ako nun. Oh, basta sa akin eh, masabi ko lang dito sa dakilang Clarisa na ito, na ito pa rin mo yung sabi mong ipapakasalan mo itong si Bong sa July. Pag walang kasalan sa July, yari ka, aaraw-arawin kita, Clarisa, sinasabi ko sa iyo. Eh, pamumukha ko lahat yung mga pinagsasabi mo noon. Hmm. Nako, Clarisa, ikaw talaga. Kung gaano kalaki yung mata mo, kasi gano'n naman kaliit ang utak mo. Mata kasi ginagamit, hindi utak. Ano ka kayo, di kahiyaya ka ngayon. Ay, lalo ka mapapahiya sa mga susunod pang mga araw, Clarisa, at aaraw-arawin kita. <laughs> Hindi ako magsasawang i-content kita, Clarisa. <laughs> Gusto mo mag-trending? Pati trendingin kita. Yun nga lang, sa pagbabash ko sa'yo. Ay, sorry ka, Clarisa. Ay, nako. Kilalang kilala ka na dyan sa Hong Kong, sa sobrang aywan ko lang. Feeling sikat ka dyan sa Hong Kong. Maraming nagsasabi dyan na akala mo, eh, masyado kang mapagmataas. Eh, ano pinagmamalaki mo? Yung mata mo lang na pinagmamalaki mo yan eh. Kasi malaki nga, malaki nga talaga yung mata mo kasi yun lang kaya mo ipagmalaki. At saka yung mga gilagid mong malalaki, eh, yun lang pwede mo ipagmalaki. Di ba, Clarisa? Tama ko? Huwag mo sabihin hindi. Totoo yan. Kitang-kita yan sa pagbubukha mo.
Ah. Ay, nako. Clarisa, kung papakasalan mo itong si Bong itong July, titigil ako. Usapan natin yan, ha? Pero pag walang kasalan na ganap, aaraw-arawin kita. Hindi ako magsasawa. Ganun ako magmahal sa iyo, Clarisa. Hindi, hindi, hindi kita pagsasawaan. <laughs> O sige po mga kalingap, mga kabusiness po na binamahal. Patikim pa lang po ito kay Clarisa. And ingat po tayo lagi. And bye-bye po.